Guys, alam nyo ba na mayroong pa big discount si Yamaha Bike Link Tagum pagdating dito sa kanilang Yamaha NMAX version 2? Yes, naka-sale po itong version 2 ngayon. At this one guys, if ever bibilhin nyo ng spot cash, from 153,900, magle-less pa sila ng, ayan, 7,900 pesos. So magkano na lamang? Siya po ay magpepresyo na lang ng 148,000 pesos. Another less of 5,000 pesos at magiging 141,000 pesos na lamang po itong si Yamaha NMAX version 2. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Habang nakapromo pa sila, pumunta na kayo dito sa Yamaha Bike Link Tagum at bilhin nyo na tong dalawang motor na to. Meron silang available guys na matte green at metallic blue. So for more updates, please follow my Facebook page, TikTok, at saka paki-subscribe na lang din ako sa YouTube para mas ma-notify kayo once mayroon tayong mga bagong upload na gaya nito.